Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Kayo po ay sumusubaybay sa programang Kamalayan at ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, tayo po'y napapakinggan gamit po ang radyo, mga iba't ibang partner stations po natin sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At syempre tayo po ay maaaring subaybayan gamit po ang F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Kumusta na mga kapatid? Tayo po ay magsisimula na sa ating pag-aaral. Isang napakahalagang bagay po sa ganitong mga panahon, yung pagkakaroon ng evaluation. Alam nyo, yung pong uh, paglipas ng panahon ay sadyang masasabi nating napakabilis. Ewan ko kung uh, gaano kabilis ang dating sa inyo, pero I think all of us would agree na talagang mabilis po, ano, sapagkat uh, kailan lang ay nagsisimula tayo sa taon, nagpa-practice pa tayo magsulat ng twenty twenty-four. Ngayon po sa loob lamang ng ilang panahon, matatapos na po ang uh, taong ito at isang panibagong taon na naman ang magsisimula. Ngayon, bakit po importante ang ganitong mga pag-aaral sa ganitong panahon ng taon? Ang dahilan po dyan, mga kapatid, sapagkat uh, kailangan nating makita na ganun-ganun lamang lumilipas ang pagkakataon sa bawat pagpapalit ng kalendaryo. Yan po ay kung gumagamit pa kayo ng paper calendar, eh alam po natin na sa bawat pagpilas ay uh, natatanggal din ang mga pagkakataon at tayo po ay tumatanda. At sabi nga eh, yung mga lumipas na mga taon, panahon, araw, pagkakataon, hindi na ho natin yan maibabalik. Kaya dapat matuto tayo mula dyan. Magkaroon po tayo ng uh, pagbabago para po sa pagharap natin sa panibagong taon. Kung loloobin ng Diyos na tayo po ay umabot sa panibagong taon, eh tayo po ay mas lalong mamuhay ng mayroong tinatawag na intentionality. Sapagkat parte po yan ng stewardship ng buhay na binigay sa atin ng Panginoon. So ano pong kailangan natin gawin para tayo po ay maging matagumpay sa buhay na ito?
Ano ba yung kailangan nating isaisip para tayo po ay magkaroon ng tamang perspektibo? Well, isa po sa mga paalala natin ano, na palaging binabanggit dito sa ating programa ay kailangan po meron tayong honest evaluation ng ating mga sarili. Importante ho ito dahil sa pamamagitan po nito ay makikita natin ano ba ang pagkukulang sa ating buhay, saang aspeto tayo nagkulang, bakit yung ating mga pinlanong gawin ay hindi natin nagawa. Alam nyo, pagka January, February, napakauso yung tinatawag nating mga New Year's resolution. At diyan po kadalasan eh, tumatagal ng ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, ewan ko lang ho. Sa case po ba ninyo yung inyong sinimulan nung uh, simula ng taon, eh kumusta na po ang lagay ngayon? Eh, sana po na itutuloy-tuloy natin at nahigitan pa natin. Pero yun nga, kung hindi po tayo intentional, lilipas po ang panahon at uh, wala na naman yung pagkakataon. At palagi nating sinasabi na ang pagtatagumpay sa case na ito, malaki po ang pagsalalay sa ating pagbabagong nililikha sa ating sarili. So kung wala po tayong idadagdag na skills, spiritual discipline, intimacy with the Lord, yung mga changes sa ating personal na buhay, most likely papasok tayo sa panibagong taon at ang dala-dala po natin ay yung mga lumang kakayahan. At pag ang dala po natin sa panibagong taon ay ang lumang kakayahan, eh nakakalamang mga kapatid na ang resulta ng panibagong taon ay kaparehas na kaparehas din nitong lilipas na taon. Kaya very important po na maunawaan natin, how do we finish strong? Gusto natin yan eh. Uh, isa pong napakagandang uh, makikita natin sa example ni Apostle Paul, yung sinabi niya sa Second Timothy. Now, keep in mind na itong si Apostle Paul, hindi po siya nagsimula na siya po ay mananampalataya. Alam natin ang background niya, he persecuted the church, pero siya po ay nagkaroon ng pagbabago, nabigyan ng panibagong pagkakataon, at napakaganda po ng sinabi niya sa Second Timothy four, uh, verse seven to eight. Ito po yung kahuli-hulihang sinulat ni Apostol Pablo. So this is the last epistle at ito po yung uh, last chapter ng last epistle. So ibig sabihin, tumatanaw po siya sa kamatayan, pero kapansin-pansin, kakaiba po ang kanyang uh, perspektibo pagdating sa kamatayan. Ang sabi ho ng talata, I have fought the good fight, I have finished the race, and I have remained faithful. And now the prize awaits me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of His return.
And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to His appearing. Ang ganda, no? Kasi sa talata po na ito, makikita natin, bagamat hindi naging maganda ang pagsisimula ng kanyang buhay, dahil siya po ay nagsimula na mang-uusig ng iglesia, pero mapapansin po natin sa passage na ito, eh talagang uh, tumatanaw siya sa kanyang pag-cross sa finish line na meron pong kaayusan. I have fought the good fight, I have finished the race, I have remained faithful. At meron siyang anticipation nung pong reward. At sabi niya, and now the prize awaits me. Aba, kayo po kung tatanungin, abang anong, anong eksena ang gusto niyong uh, makita pag kayo po'y nasa dulo ng buhay? Ano ho? Eh, paminsan po, ang malungkot, iniisip lamang natin yung magiging eksena sa dulo ng buhay pag tayo po ay malapit na sa dulo ng buhay. Kailangan nating maunawaan na yung kasalukuyan, ito, itong panahong ito, hindi yung mamaya, hindi yung bukas, ngayon. Ito po ang panahon na gawin ang tamang mga kapasyahan, na piliin ang lalong mahalaga upang sa ganoon, sa pagbagtas natin sa buhay na ito, masasabi po nating pinili natin ang tama. Kaya nga, I have fought the good fight. Alam nyo, pag pinag-iisipan ko ito, no, good fight, dahil ang reality, mga kapatid, marami talagang pakikibaka sa buhay, ano? May mga pakikibaka po na hindi naman natin dapat salihan because it drags us down. May mga pakikibakang nakakapagod pero wala namang reward. At may mga pakikibaka na ang reward ay hanggang dito lamang sa mundong ito. Hindi ho ba? Kaya nga, kung tayo po ay magiging successful sa mata ng mundo, darating ang panahon na yung mga tagumpay na yan, makakalimutan ng tao, mapapalitan ng iba, o kaya naman hindi rin natin mapapakinabangan. Uh, meron po akong napanood na napakalungkot na eksena ng isang atleta na dati po ay itinanghal bilang isa sa mga kampiyon ng ating bansa, no, sa isang larangan. Ang napakalungkot po doon sa aking napanood tungkol sa maiksing dokumentaryo ng kanyang buhay, umabot siya sa point dahil nung araw meron po siyang lakas, kaya po niyang lumaro. So nagkamal po siya ng uh, kayamanan. Yun nga lang, alam nyo, pag wala ka na dun sa paglalaro, wala ka na sa limelight at na medyo nalaos na, eh kadalasan po yung income kasama na ring nawawala. Kasi ang uh, problem niyan, syempre tumatanda, yung skills medyo nababawasan, bumabagal at uh, meron pong mga mas bagong dumarating. Eh, hindi naman talaga ganun kalaki pa noon ang mga premyo, so bagamat meron din siyang nakuha. Ang malungkot po doon sa kanyang documentary, pinakita kung papaanong yung mga dating medalya, ano, mga medalya ho ito, mga trophy, na dati po ay nagbigay ng parangal sa kanya, sa bansa, sa kanyang pamilya, sa kanyang uh, probinsya.
Isa-isa na po niyang pinakikilo. Ano? Ngayon ho, nauuso yung binebenta yung ganito at may bumibili na may presyo rin eh. Pero nung mga panahon po niya, wala hong ganon. So four kilo ho niya binebenta. Talagang maiiyak ka dahil uh, yung, yung dating itsura na nung tagumpay siya, ang layo-layo na kasi tumanda na, nagkasakit na, at talagang sa hirap ng kanyang buhay at kalagayan, eh talagang sabi nga niya, umaasa na lang siya sa tulong ng iba. Hindi ba nakakalungkot yung ganong larawan, ano, na para bang at one point, you invested your life for something, tapos marirealize mo na yung something na yon is very, very temporary. Ang ayaw nating mangyari, darating tayo sa dulo ng buhay na merong realization na, uy, teka lang, temporary lang ang lahat ng ito. Nagkamali tayo ng pinagpundaran sa buhay na ito. Ayaw po natin yon. Kaya nga kung mapapansin nyo, ito hong sinabi ni Apostol Pablo, I have fought the good fight. Ibig sabihin, merong conscious choice, meron siyang pagpili, meron siyang mga bagay na hindi pinili, may mga bagay na pinaglaanan, at sa pagpiling iyon, ibinigay niya yung pinakamainam. Hindi ho kasi ang mangyayari, no, ang uh, paminsan nagaganap, tayo po ay uh, kalat-kalat sa buhay na ito, no, para bang konti rito, konti doon. So in the end, yes, meron kang uh, paglalaan, pero dahil nga hindi ka pumili ng magiging focus ng iyong buhay, so eventually, medyo kaunti rito, kaunti ron, ang dami mong nagawa, but you're ne- never able to give your very best. Si Apostol Pablo po, nagkaroon ng streamlining ng kanyang buhay. Yung word na streamline, by the way, importante yan halimbawa sa aerodynamics. Kailangan pong alisin yung mga nagko-cause ng drag o nagpapabagal, no? Para lalong mabilis. We, we focus on what is important and we give our best. Dahil isang hirit lang to, isang buhay lang to eh. Kaya ang sabi ni Pablo, no, I have fought the good fight. So choosing the good fight. Pangalawa, ang sabi niya, I have finished the race. Alam niyo, isang challenge din ito. Uh, siguro po lahat tayo makapagsasabi na ibang usapan yung simulan mo ang isang bagay, ibang usapan din na matapos mo ito ng matagumpay. Tayo mga Pilipino, meron tayong uh, tinatawag na ningas kugon. Nung araw, inaaral namin to eh. Ano ba yun, no? Kasi ang kugon po, pag sinindihan mo yan, ang lakas niyan, talagang mabilis po magliyab yan. Yun nga lang, mabilis magliyab, mabilis din maubos yung pag-aapoy niyan. Kaya kadalasan po, gagamitin mo yan uh, sa pasimula, pero kailangan may gatong ka Na yung gatong na yon, yun yung magpapatagal ng apoy. Pangsimula lang siya. Eh kasi po, yung kugon na yon, pag sinindihan mo, kagaya ng aking nasabi, liliyab yan, talagang maalab na maalab, biglang mawala pag naubos na. Eh ayaw natin na ganun ang larawan ng buhay natin. Kasi sa totoo lang, may mga tao po na hindi nila iniisip yung kanilang mga kapasyahan. Let me give you an example. Ano? Kung maalala niyo yung parable of the sower, yung nahulog dun sa mabato. In-explain yun eh. Ang sabi ho roon, nagre-represent sa mga tao na masaya nilang tinanggap ang salita ng Diyos, pero eventually, okay, take note, eventually, dahil po sa challenges ng obedience, dahil po sa mga problema, resulta po ng kanilang pagsunod, sila po ay unti-unting lumalayo. Ganun ano? At makikita rin natin, kinausap ng Panginoon yung mga sumusunod. Ang sabi niya, kung talagang nais nyo maging disipulo, you must count the cost. Hindi pwedeng susugod tayo na hindi natin napag-iisipan. What does it take to really obey the Lord? No? Mabigat yan. Kaya kinakailangan pong isaalang-alang natin ang katotohanan iyan. Are we willing to pay the price not only to start, but also to continue and to finish? Uh, sa maraming ministeryo na aking uh, nasalihan, very obvious to eh. May mga taong sasali pag masaya, pag sikat yung gawain, pag madali, di ba? Pagka nandun lahat. Pero pagka kailangan na ng extra commitment, may challenge na, medyo may hamon, difficulties, unti-unti nawawala na po. No? Kaya paminsan makikita mo, yung talagang merong lalim ang commitment at yung naniniwala na sila po ay nilagay doon ng Panginoon, sila yung talagang nagpapatuloy hanggang matapos po ito. With Apostle Paul, alam natin yan. Uh, yung sinabi niya na I have finished the race. Ibang klase ho ito dahil ang totoo po, if you read about his life, for example, sa kanyang sinulat sa Philippians, sabi niya, nakulong po siya, di ho ba? Siya po ay nabugbog din, pinagbawalang mangaral ng salita ng Diyos. You can also read about this sa Book of Acts at sa ibang mga Pauline epistles. Alam natin na hindi naging madali. May mga times po na lubugan ng barko, may riot, di ba? Na napagkamalan siyang patay na, pinabayaan, pinagtaksilan ng kapwa mananampalataya, tinalikuran ng mga dati namang kaaway na niya, at inuusig pa ng mga kumukontra sa mensaheng daladala niya. And yet, pagdating sa dulo ng buhay, I have finished the race. I remember attending a graduation ceremony. Sa seremonya po na iyon, Tinawag yung mga may award, no? Akyat sila sa stage. Tapos alam mo, habang umaakyat, maririnig mo eh, pag in-announce po yung kanilang grade, may mga maririnig kang bulong-bulungan sa bandang likuran or kahilera mo na magsasabi, konti na lang, kaparehas ko na siya. Konti na lang, ako na sana yung nandun. <laughs> Bakit? Kasi ibig sabihin po, nung time na meron kang pagkakataon to give your best, marahil hindi mo binigay yung pinakamainam, so nung nasa dulo na at binibigyan na ng award itong mga nagtagumpay, eh para bang mapapasana all ka na lang kasi nakikita mo sila na maayos. Samantalang nung panahong ikaw ay merong pagkakataon to give your best, perhaps hindi mo binigay yung pinakamainam. Ito po ang challenge talaga. Kumusta ka ngayon? Marami ho akong prinsipyong narinig. May mga nakausap pa nga ako before na ang sabi nila, saka na natin isipin ang uh, pagbibigay ng pinakamainam pag nandun na tayo sa mga huling bahagi ng ating buhay. Sabi ng iba, gamitin muna natin sa ating personal na mga plano, layunin, kagustuhan, and then later on, give our lives to the Lord. Kaya ang sabi nila, yan daw po yung best of both worlds. Nagkakamali po tayo mga kapatid, sapagkat ang tunay na buhay, kahit sa buhay na ito, ay hindi po yung makamta natin yung kayamanan ng mundong ito, kundi yung mamuhay tayo sa sentro ng kalooban ng Panginoon. At yung pamumuhay ng ganito ang magdadala sa atin sa punto na talagang matatapos natin yung takbuhin na ginawa ng Panginoon para sa atin. Uh, several times, pag ako po ay pumupunta sa mga funerals, mga paniniwalang Pinoy ang madalas mong marinig sa mga usap-usapan. May mga nagsasabi na, ah, kaya siya namatay, natapos na niya ang kanyang misyon. Alam nyo, hindi po ako sumasang-ayon dyan. Marami po ang namamatay na hindi natatapos ang kanilang life mission. Totoo yan. Ang ibig ba nating sabihin, pag ginalingan mo, kukunin ka na ni Lord, di ba? Eh, ang dami-daming ginagalingan sa kanilang paglilingkod dahil alam nila na ito'y sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ibig bang sabihin, kulang pa yon at hindi pa nila na-achieve yung kanilang misyon? Hindi po, sapagkat hindi naman nila tinitingnan ng gano'n ang buhay. Kaya wag ho tayo mag-isip na pag ang isang tao namatay, natapos na niya yung mission niya. Hindi ho. Sabi nga sa exam, di ba? Finished or not finished, pass your paper. So ibig sabihin, matapos ka o hindi, alam mo man na may misyon ang buhay mo o hindi, eh darating tayo sa dulo. Kaya ang kapasyahan po ay ngayon. Kaya ang sabi ho ng uh, passage, I have finished the race. At alam natin yan na para matapos mo yung takbuhin, You will go through all the ups and downs of life, the good times, the challenging times. Uh, kung titingnan niyo po sa Philippians chapter four, no, gusto ko pong banggitin tong passage na to kasi madalas ko ring marinig to na kino-quote po yung verse thirteen, I can do all things through Christ. No, bagamat maganda yung passage na yan, gusto ko pong ipakita sa inyo yung konteksto niyan. Babasahin ko po ah, Philippians four eleven all the way to verse thirteen. Pakinggan niyong maigi. Not that I was ever in need, for I have learned how to be content with whatever I have. I know how to live on almost nothing or with everything. I have learned the secret of living in every situation, whether it is with a full stomach or empty, with plenty or little. I can do everything through Christ who gives me strength. So kung mapapansin niyo po sa passage na ito, ang sinasabi ni Pablo, hindi po yung puro good times, puro tagumpay. Hindi, ang sabi nga niya, no, I, I know how to live on almost uh, nothing or with everything. Sabi niya, I have learned to be contented. Sabi niya, whether with, it is with a full stomach or empty, with plenty or little. So imagine mo yun, ano? Yung ups and downs of life. Yan po ang kanyang kinaharap. Pero sa kabila po ng lahat ng ito, nakita natin na siya po ay naging tapat sa ating Panginoon. Kaya nga, kung ating mapapansin sa kanyang sinulat, ang sabi nga niya, I have finished the race. At isa pa, and I have remained faithful. Alam niyo, isang mahalagang elemento ito. Eh, sometimes, natatapos natin yung takbuhin, pero on and off, up and down. Di ba? Yung bang nakarating ka rin sa dulo, pero may mga seasons na okay, may mga seasons na hindi okay, may mga seasons of obedience, may mga seasons of disobedience. May mga seasons na maalab sa Panginoon, may mga seasons na malamig sa Panginoon. Well, I don't know what is true sa inyong karanasan. Kasi may mga tao po na makikita mo yung kanilang uh, alab sa Panginoon ay pasulpot-sulpot sa iba't ibang panahon or season ng kanilang buhay. Yung sinabi ni Pablo na I have remained faithful ay nagpapakita ng katotohanan na all throughout whatever challenges, difficulties, yung anumang season na kanyang pinagdaanan, nung mga panahon na ang obedience po ay madali, siya po ay nagtapat. Nung mga panahon na ang obedience po ay mahirap, siya po ay nagtapat. If you remember sa Second Corinthians chapter twelve, Ang sabi ni Pablo, I prayed to the Lord three times na alisin po niya yung thorn in the flesh. If you remember that passage. Pero sabi nga doon, hindi naman tinanggal ng Panginoon. Maybe in Apostle Paul's mind, kung maaalis lang itong thorn in the flesh, then I can serve better. Kasi walang karamdaman, walang hadlang eh. Pero ang bottom line, mga kapatid, hindi po ito inalis ng Panginoon. Pero ang sabi ng Panginoon, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. So ibig sabihin, yung mga low points ng kanyang buhay, he remained faithful. If you read the book of Philippians, ang sabi ho niya ron, I rejoice. Abay, kung titingnan niyo ho yun, ang original strategy ni Apostle Paul is to go to the marketplace and preach the gospel. Ang nangyari sa kanya, from preacher, he became a prisoner. Pero ang sabi niya, I still rejoice kasi daw po, yung mga tao sa palasyo na dating hindi niya maabot nung siya po'y malaya, naaabot niya nung siya'y nakakulong. So ibig sabihin, naging mahirap yung kanyang kalagayan dahil siya po ay nasa likod ng rehas, so to speak. Pero makikita natin, he remained faithful. Hindi po siya nagkaroon ng bitterness na, Lord, nagtatapat na nga, nakulong pa. Hindi. Ang inisip niya, Lord, dati-rati ito plano ko. May iba kang plano. Dito natin ipapangaral ang Ebanghelyo sa bilangguan. Kaya pag binasa niyo ho yung Philippians chapter one, makikita niyo na sa kanyang pangangaral, marami po ang nakakilala sa Panginoon at alam nila na siya'y nakulong dahil po sa Ebanghelyo. So, I have fought the good fight, I have finished the race, I have remained faithful. Now, yung anticipation ng reward, and now the prize awaits me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous God judge, will give me on the day of His return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to His appearing. May kasiguraduhan, ano? Uh, yan po ang kahanga-hanga rito, yung certainty that he will receive a prize. Bakit? Sapagkat pinanghawakan niya ang pangako ng Panginoon at sinunod niya ang kalooban ng Diyos. Ibig sabihin, sa Christian life, hindi ho tayo nagbabakasakali na baka pag ginawa natin to, ganito ang mangyayari. Hindi po. God is faithful. Alamin natin ang kanyang kalooban, gawin natin ang kanyang kalooban, and we can anticipate that because God is faithful, yung kanyang pinangako ibibigay sa atin. Kagaya po ni Apostle Paul, and now the prize awaits me. Meron po siyang confidence because he knows that God is faithful and he is obedient to God's will. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid.
Ito po ang programang Kamalayan, napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.